Sir, anong masabi niyo sa egg rice dito?
Masarap, tsaka mura pa.
Magkano po?
Talagang ano, twenty pesos lang po.
twenty pesos lang po ito, di ba?
Solid na.
Sulit na meron ka ng,
Meron ka ng itlog tsaka ano, unli sabaw tsaka isang kanin.
saka may taba po po siya, may balat ng baka.
Tsaka balat ng baka, sobrang lambot. Napakasarap po.
Di lagi po kayo dito nakain, sir.
Mm, kada pag C C B namin, dito kami nakain.
Saan aabot ang twenty pesos mo? Isa na namang kainan ng ating pinuntahan kung saan sa halagang twenty pesos mo ay makakakain ka na at sigurado mag-i-enjoy ka sa sarap ng pagkain nila dito. Na sa halagang twenty pesos ay mabubusog ka na at sigurado mag-i-enjoy ka sa lasa ng pagkain nila dito. Sa halagang twenty pesos mo, eh meron ka ng ganito. One egg, one rice, unli sabaw ng pares at may balat pa ng baka na kasama. Sa mahal ng bilihin ngayon, meron pa palang ganito kamurang kainan. Sobrang sulit ng twenty pesos mo. At eto ay tinatawag nilang egg rice.
Kuya, may egg rice pa? Egg rice nga po. Magkano po yan? twenty po. Isa po. Ito lang po.
Isang kanin po.
So kaya twenty pesos lang oh, egg rice. Meron na ano, meron na itong ano.
Meron po, lahat. Kompleto na yan. Kanin na, twenty lang.
Kompleto na. Ma'am, may tinutubo pa po kayo sa twenty pesos niyo dito sa ano, egg rice.
Meron po.
Napakamura na po, twenty pesos lang talaga yun.
Opo.
Thank you ma'am, napakamura ng kanilang ano dito, egg rice. So yan oh, meron na tayong sabaw, isang itlog, tsaka may balat pa yan, tapos may rice na rin.
May balat pa.
But twenty pesos. Masarap ba ang egg rice?
Oo naman.
So ito na yung kanilang egg rice, no, worth twenty pesos. Meron ko ng kanin, tapos isang itlog, and then ang kanilang sabaw na may balat. Makikita ninyo yan oh. Halos ang daming balat yan. May balat siya. And then syempre, lagyan natin yung seasoning.
May itlog kanin.
Yun. Then meron din siyang kompleto
Na lang yun.
egg rice. Mm.
Saka extra.
Sarap ng sabaw, twenty pesos. Ano, may balat.
Ganyan lang po. Wala nang laman yung itlog, kanin. Salamat. Meron po. Egg rice po sa inyo. Pili na lang po kayong egg. Pabalat na lang po. Bali, tatlong egg rice yun. Nasa likod. twenty.
At dahil natikman ko na nga yung kanilang egg rice dito na halagang twenty pesos ay masasabi kong super sulit, super na super sulit. Eto nga palang egg rice nila ay matatagpuan dito sa may tapat ng Puregold Calamba Crossing. Kaya naman itry nyo na rin ito dahil sobrang sulit ng kanilang egg rice na ito dahil ito ay may one egg, one rice, unli sabaw ng pares at may kasama pang balat ng baka. Talaga namang napakasulit ng kanilang egg rice dito na nagkakahalaga lamang ng twenty pesos. Kaya naman kung nagtitipid ka o kahit hindi ka nagtitipid, eh dito ka kumain para matikman mo yung kanilang egg rice na talaga namang mura, super sulit, masarap at masasabi kong legit na tunay na talagang twenty pesos lamang ito. Sobrang mura, sobrang sulit at talaga namang budget meal.
Sir, gaano na po kayo katagal nagtitinda ng egg rice?
Mga four years pa lang.
four years na po. May tinutubo po po kayo dito, sir? Sa egg rice niyo. twenty pesos lang po, napakamura.
Oo.
Ah, meron pa po.
Meron.
Sige, sir, thank you, sir. Salamat po.
Salamat din.
Sila nga pala ay open simula four P M hanggang sa maubos at tumatagal lamang halos ng dalawang oras. Kaya naman agahan mo na lang punta mo dito para matikman mo rin ang natikman ko. Pwede ka rin dito mag-extra rice na nagkakahalaga lamang ng ten pesos. Pwede ka rin ulit humingi ng sabaw dahil ang egg rice mo na nagkakahalaga lamang ng twenty pesos ay unlimited sabaw na. Pwede ka rin request ng half rice na nagkakahalaga lamang ng five pesos. Grabe, napakamura at makakakain ka na at busog na busog ka na dahil napakasarap at napakamura ng kanilang twenty pesos na egg rice. Saan ka pa makakakita ng ganito kamura? Dito lang yan sa may Calamba Crossing, Laguna. Kaya naman kung napanood mo ang video na ito, eh iniimbitahan ko kayo na pumunta na dito para matikman ang kanilang twenty pesos na egg rice na talaga namang sulit na sulit ang binayad mo. Dahil sa halagang twenty pesos ay busog na busog ka na. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, tikman nyo na ang kanilang twenty pesos na egg rice.
Main kanin. ten, twenty, thirty. Salamat
Thank you po.